Lebron James, Kevin Durant at Stephen Curry magsasama sa iisang team. Adam Silver paparusahan si Rudy Gobert. Anthony Edwards pinagtatrash talk si Murray. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan, baka pwede mo isubscribe ang aking channel Tropang Basketball. Maraming salamat mga tropa, let's go! Dito na tayo kila Lebron James, Kevin Durant at Stephen Curry. Alam naman natin mga tropa na napaaga ang kanilang bakasyon sa Boracay ngayong season. Si Stephen Curry at ang Warriors ay wala ni kaunting anino nila ang nakita natin sa playoffs. Hanggang sa play-in tournament nga lang sila nang matalo sila ng Sacramento Kings. Kay Kevin Durant naman at ang Phoenix Suns ay tila ba pinagmukhang baguhan lang sila ni Anthony Edwards at ng Minnesota Timberwolves sa first round, hindi nga pinatikim sila kahit isang panalo man lang sa series. Si Lebron naman at buong Los Angeles Lakers ay nilaglag ulit ng Denver Nuggets sa first round lang ngayong season at pinatikim din sila ng isang panalo ng tatay ni Lebron na si Coach Malone. Biro lang mga tropa. Sa mga hindi pa nakakaalam, first time ito mangyari mga tropa since 20 years na parehong hindi nakapasok ng second round playoffs kahit isa lang sa kanilang tatlo. Ibig sabihin lang naman dito ay mga batang players na sa ibang team ang gumagawa ng ingay ngayon sa playoffs. Kaya naman ngayon napakaraming fans o maging mga NBA analyst at mga former NBA players kagaya ni Kevin Garnett ang nagsuggest na dapat ay magsama-sama na sila sa iisang team. Dito agad pumasok ang mga topic sa iba't ibang social media na matunog ngayon na LBJ, KD at Steph na magkakampi sa Warriors sa susunod na season. Marami ang naniniwala at isa na ako dyan tropa na kung tuluyang magsama-sama ang tatlo sa iisang team ay mataas ang chance na makakuha sila ng championship. Well, hindi natin sinasabing 100% sure na ang pagiging kampiyon nito, pero mataas ang chance na manalo sila bagaman parehong may edad na ang tatlo. Kung magkakasabay naman nga maglalaro itong tatlo sa loob ng court ay tiyak na mahihirapan ang mga team na makakalaban nila. Sigurado din na matutuwa ang mga fans ng tatlong mga bigating superstars na ito, lalo na itong LBJ fans at Stephen Curry fans na laging magkaaway. Kayo mga tropa, ano naman ang masasabi nyo kung mangyari ang pagsama-sama ng tatlo next season? I-comment muna lang tropa sa comment section at babasahin ko yan. Dito naman tayo sa laban kahapon ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Patas na ang series ng Denver at Minnesota sa round 2 ng playoffs. Si Nikola Jokic ay MVP numbers pa din na may 35 points, 7 rebounds at may 7 assists. At 16 points doon ay nakuha niya nung last quarter. Kahit i-double team o i-triple team ang gawin sa kanya ng Minnesota, nakakapasok pa din si Jokic at naipapasa pa ito kay Aaron Gordon sa ilalim. Kinakain lang na nga ulit ni Aaron Gordon ang ilalim dahil kapag na-double team si Jokic magkakaroon ng opening sa kanya. Bago nga hindi pumasok yung tira niya sa last quarter, 10 out of 10 si Gordon sa field. Meron siyang total sa game na 27 points, 7 rebounds, 6 assists, 2 blocks, 11 out of 12 sa field at 2 out of 2 sa 3-point area. Halos perfect game nga mga tropa para kay Gordon. Yung isa pa sa mga highlights sa game kahapon ay yung kay Jamal Murray, yung nakasteal siya sa may half court, tapos naitira niya pa at pumasok pa yung 3-point shot niya na yon. May total si Jamal Murray na 19 points, 5 rebounds, 8 assists at 12 points nung third quarter. Alam nyo ba tropa na 3-1 ang Denver Nuggets kapag si Jamal Murray above 40% sa field at above 40% sa 3-point area? Yung isang talo nila doon ng Nuggets sa game 1 ay 0 field goal si Jamal Murray nung first half nun. Sa second half naman 17.66% sa field at 100% sa 3-point area. Kay Anthony Edwards naman ng Minnesota ay nasa 44 points, 5 rebounds at 4 assists per game. Binuhat niya yung scoring ng Minnesota dahil si Towns nag-struggle sa field. 5 out of 18 nga ito, nasa 13 points at 12 rebounds. Yung isa pang sinisigaw ng mga fans doon, na huwag ipasa ng ipasa ng Minnesota kay Gobert dahil nagkakaroon ito ng turnover. Nahuli nga sa camera si Gobert nang itinulak niya pa itong si Jamal Murray na tawagan naman ng foul doon si Gobert at nag-money sign pa. Yung isa sa mga official ng game doon ay si Scott Poster. Noong huling ginawa ni Gobert yon na pagmulta siya ng $100,000. Si Scott Poster din ang official ng Minnesota versus Cavaliers game nung regular season. So tatlong series na kasi ngayon na nagtabla after magkaroon ng 0-2 start. Ang Magic versus Cavaliers sa first round, sumunod yung Pacers at Knicks na ang pagkakapareho ng dalawa na yon ay nananalo sa kanilang home court yung apat na teams. So kung sino nga yung may home court advantage mga tropa, siya yung nananalo so far sa apat na games. Ang Nuggets at Minnesota naman ay nananalo sa opposite court. Yung Minnesota ngayon na may home court advantage. Kalimitan kung sino makakuha ng Game 5 siya yung nananalo. May 72 to 82% winning rate. Nung natapos na ang game, si Anthony Edwards at si Jamal Murray parang nagkasagutan. Actually si Anthony Edwards yung may sinasabi kay Jamal Murray at tinatrash talk niya. Hindi kasi nag-respond nun si Jamal Murray na base sa report, nagkasagutan yung dalawa online pa lang. Nung game 1, sinabi ni Jamal Murray kay Edwards, parang hindi na fun yon para dito kay Anthony Edwards. Dahil nananalo sila sa home court ng Nuggets, tinalo naman sila sa home court nila. Ano sa tingin nyo mga tropa, mananalo kaya ang Wolves sa Nuggets sa Game 5 or talagang gagawin ng Denver Nuggets maging 4-2 ang laban? Paki-comment naman tropa sa comment section. Maraming salamat mga tropa. Ingat and peace out.